I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, meron tayo home service, medyo malayo-layo ng konti at may pinapagawa siyang ebike na bigla na lang daw tumirik. So ayan, dito na yung mga gamit natin, naka-ready na yan. At tara, samahan niyo ako, punta natin yung ating customer.
Still go, I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Hours later.
Okay, so yun mga ka-DIY, nandito na tayo sa area na pupuntahan natin. Ayan, medyo building yun. So ngayon, nandito na ngayon tayo. Inaantay na lang natin yung customer. Okay, so yun mga ka-DIY, nandito na ngayon tayo sa site. Medyo mataas dito. Nandito tayo sa taas ng building. Ayan. Ay, nakakatakot, nakakalula. So ito mga ka-DIY, no, check upin na natin yung isang mabilis. At dito maganit yung kanyang, ano, ayan, no, matigas. So isa sa nakikita natin dito, kung hindi nagdikit yung face wire, pwedeng sira na yung kanyang controller. So ayun, huwag na natin patagalin, check upin na agad natin na mabilis. So bubuksan ko na lang ng isang mabilis, no. So yung mga ka-DIY, nabuksan na natin. So hindi naman nagdikit yung face wire niya. Ayan, malaking possibility sira yung controller na ito. Kasi kung nagdikit dito, pwedeng tumigas. Kaso dito talagang matigas siya. So pag tinanggal natin yung dalawa rito at lumambot rito, sira talaga yung kanyang controller. So tatanggalin ko muna yung dalawa. So yun dito mga ka-DIY, natanggalan natin yung face wire niya. Dapat din na ito titigas, pero matigas pa rin mga ka-DIY. Ayun, i-check natin kung bakit kaya matigas to. Yung ganitong tigas, ano to eh, parang grounded or madumi yung loob nito. Check upin na muna natin. So matigas pa rin, tinanggal ko na yung face wire. So yun dito mga ka-DIY, no, tinesting natin yung kanyang face wire. Ito na yung face wire niya. Yung isang tester natin, nandito yung probe. Tapos papunta dito sa kanyang hub. Ang problema, tumutunog siya ng konti mga ka-DIY. Ibig sabihin grounded to. Hindi lang maririnig dyan pero So yun, kung narinig nyo, meron siyang konting beep, ibig sabihin grounded yung ano nito, kanyang motor. So bubuksan muna natin isa mabilis yan. So yun mga ka-DIY, no, isang mabilis ang binuksan na natin. At wala, sunog na yung kanyang motor. Meron dito dalawa, tostado na to eh, kung tutusin yun. So ayan, nakita nyo naman, toasted na toasted na siya talaga. So ibig sabihin, nasunog siya and then dumikit yung kanyang magnetic coil dito sa rotor. Kaya yun, nagkakaroon siya ng konting grounded. So yun. So sad story mga ka-DIY. <laughs> Talagang bibili ka talaga, hindi natin yan kayang paandarin. Toasted siya. Kung titignan mo, toasted na yan eh. Yan oh. Toasted na siya talaga, dalawa. Okay, so yan mga ka-DIY, hindi natin siya magagawa kasi wala talaga tayong pamalit dito. So ayan, sunog na talaga. Even though matagal niya naman na ito napakinabangan. Yan. So ayun, ang mangyari na lang dito ay bibili na lang siya ng bago o kaya second hand. So ayun, ang ganda na lang mga ka-DIY. Yan, nasa building tayo ngayon. So ayun, thank you. Salamat sa panonood.